Hi guys! Panibagong araw, panibagong kalokohan. Andito na tayo sa Tongue Twister Part 2. Kasama natin ang mga dakilang mga marites daw kunwari. <laughs> Ang gagawin nyo ay siopaw, siomay, suman muna. Ah, siopaw, siomay, suman. 10 beses. Kayo na magbilang. 1, 2, 3, go!
Siopaw, siomay, suman. Siopaw, siomay, suman. Siopaw, siomay, suman. Siopaw, siomay, suman.
Yes!
Siomay, suman. Siopaw, siomay,
3, 7.
Siopaw, siomay, suman. Siopaw, siomay.
Siopaw.
Malina!
Okay.
Suman. Siopaw, siomay, suman. Siopaw, siomay, suman.
Huwag ka maingay, Susana. Next. May 10 pesos.
Siopaw, siomay, suman. Siopaw, siomay, suman.
Somay. <laughs> Sopay, somay, somay. Ah, dalawa.
Siopaw, siomay.
Ala, Malina!
Tatlo, tatlo, tatlo lang. Tatlo. Oh, tatlo.
Siopaw, siomay, suman. Siopaw, siomay, suman. Siopaw, siomay, suman. Siopaw.
Huwag ka tumawa, nangin.
Ang ingay mo dyan, Susana. Ingay mo. Ah,
Siopaw, siomay, suman.
Somay. <laughs> Mali. Ulit. Somay. Ah, next, dali.
Yawa, nakikita.
Siomay, suman. Siopaw, siomay, suman. Siopaw, siomay, suman.
Ah, 10 pesos.
Yan, isa.
Siopaw, siopaw, siomay, suman. Siopaw, siomay, suman. Siopaw, siomay, suman.
Bilis pa.
Siopaw, siomay, suman. Siopaw, siomay, suman. Siopaw, siomay, suman. Siopaw, siomay, suman.
Isa pa.
Siopaw, siomay, suman.
Next, 10 pesos.
Oh, 10 pesos. Malina.
Siopaw.
Siopaw, siomay, suman. Siopaw, siomay, suman.
Sumay.
Tatlo.
Siopaw, siomay, suman.
Para sa gatas. <laughs> Ah, apat. Taxi.
Siopaw, suman.
Siopaw, siomay, suman.
Siopaw, siomay, suman.
Ulit, pang-apat. Siopaw. Ah, apat. Ah, okay, dali.
Dali. Natawa pa ako.
Okay. Siopaw, pang-apat.
Siopaw, suman.
Siomay. Ang takaw mo naman ng suman. Ah, ulit, tama, apat. Siopaw. Ah,
Siopaw, siomay, suman.
Panlima. Panlima, dali.
Siopaw, siomay, suman. Siopaw, siomay.
Aray ka.
Pang-anim, dali.
Siopaw, siomay.
Ala, wala na.
Ah, dali.
Siopaw, suman.
Wala na, zero na.
Ah, dali. Siopaw, siopaw, siomay, suman. Ano?
Ano ba?
Anim na.
Oy, may sabag ang ihini, ah, daw.
Siopaw.
Ah, siomay, suman.
<laughs> Pang pito, pito.
Ano ba yun?
Siopaw, siomay, suman.
Siopaw, siomay, suman.
Ay, mga picture dito, bakay.
Walo, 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 dali. Malapit na. Ah.
Siopaw.
Ah.
Suman.
Ah.
Suman naman.
Ah.
Siopaw.
Siopaw, siomay.
Siomay.
Siomay, suman.
Ah, last na.
Siopaw, siomay, suman.
Yan. 10 pesos.
Yun.
Next.
Nako.
Nahuli pa.
Next. Kabilugan ng buwan. Ah, buwan ng kabilugan, kabilugan ng buwan.
Buwan ng <laughs> kabilugan, kabilugan ng buwan. Buwan ng kabilugan, kabilugan ng buwan. Buwan kabilugan, kabilugan ng buwan. Buwan kabilugan ng
Yan, nagkamali.
Buwan kabilugan, kabilugan ng buwan. Buwan kabilugan, kabilugan ng buwan. Buwan ng kabilugan, kabilugan ng buwan. Buwan
<laughs> Kinabukan.
Kinabukasan.
Kinalabukan. Alex.
Buwan ng kabilugan, kabilugan ng buwan. Buwan kabilugan, kabilugan ng buwan. Buwan kabilugan, kabilugan ng buwan.
Next.
Buwan ng kabilugan, kabilugan ng buwan.
Faster.
Buwan ng kabilugan, kabilugan ng buwan. Buwan ng kabilugan, kabilugan ng buwan. Buwan ng kabilugan, kabilugan ng buwan.
Galing.
Buwan ng kabilugan, kabilugan ng buwan.
Yeah.
Buwan
<laughs> Panlima.
Buwan ng kabilugan, kabilugan ng buwan.
Ah, anim.
Buwan ng kabilugan, kabilugan ng buwan.
Aray ko, Ros.
Kabilugan ng buwan.
Aray ko, napakan ako.
Buwan, buwan ng kabilugan, kabilugan ng buwan, buwan ng kalibugan.
<laughs> Buwan ng kalibugan ba? Alex, tasampo.
Buwan ng kabilugan, kabilugan ng buwan.
Pwede. Next.
Buwan ng kabilugan, kabilugan ng buwan. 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 Buwan ng kabilugan, kabilugan ng buwan.
Galing. Galing.
Buwan ng kabilugan, kabilugan ng
20 pesos. Nakaano ka gana, Sara?
Kabilugan ng buwan.
Nakaano ka?
Kabilugan,
Ay, 20 ka.
Ang galing nito mag-rap. Ito si Casey.
Ah.
Napasarap.
Buwan ng kabilugan, kabilugan ng buwan.
Taga Bicol.
Buwan ng kabilugan, kabilugan ng buwan. Buwan ng kabilugan, kabilugan ng buwan.
Bilog na bilog. Lapad na.
Buwan ng kabilugan, kabilugan ng buwan. Buwan ng kabilugan, kabilugan ng buwan.
Nakatama naman siya.
Buwan ng kabilugan, kabilugan ng buwan. Buwan ng kabilugan, kabilugan ng buwan. Buwan ng kabilugan, kabilugan ng buwan. Buwan ng kabilugan, kabilugan ng buwan.
Huwag niyo patawanin kasi okay.
Kabilugan ng buwan.
Oh, galing! Hi guys! Oh, napanood niyo na. Ang bibilis nila. Ang gagaling ano. Pero yung una, mga sablay. Mga rapper pala itong mga ito.
Ano ka pipindutin ko ng pula?
Mami, ang ingay mo. Yung bunganga mo man, susungal-ngaling ko taga-video. Yan, taga-video namin si Susana, susungal-ngaling ko. Ngayon lang yung nag-video.
Dali!
Ira-ira po yan.
Dali, kita ko kita dito sa camera.
Ito may. Hi guys! Thank you for watching. Sana ay mag-like and share kayo sa aming mga video. Meron kayong tig 20, 20, 20, 20. Thank you! Please like and share.
Bye!
Miss up pa?
Imimik na umimik sa